Hi guys, kararating ko lang dito sa bahay. Ngayon, ang gagawin ko, magluluto tayo. May ano ako. Ano, ewan ko kung anong tawag nito. Tingnan nyo. Sandali, punta tayo sa kusina. Ito siya oh, meron ako nito. Ewan ko sa, anong, ewan ko kung anong Tagalog nito. Ito oh. Tawag nito sa amin, halwan. Sa Bisaya, halwan. Ito. Kumuha ako ng konti. Binabad ko sa tubig para mawala yung alat. Subukan natin lutuin yun. Galing pang Pinas yun eh. Konti lang yung kinuha ko guys. Kasi ako lang naman nakakain. Ako lang naman nakakain. So, yan lang. Lutuin ko prito. Nabili ko yung tuyo doon sa kaibigan kong galing sa Pinas. Hindi kasi ako nakadala ng tuyo. Nakalimutan ko. Kaya yung kaibigan ko pumunta ng Pinas. Nagdala siya. Bumili ako sa kanya. Ano to, apat na piraso. Binigay ko kina ate yung dalawa. Kasi hindi ko naman mauubos. So, binigay ko kina ate yung dalawa. Tag dalawa kami. Share the blessing. Bismillah. Siguro tanggal na yung ano mo, yung maalat. Yung hindi siguro to maalat. Kasi binabad ko na sa tubig yun kanina pa eh. Hmm, diba? Tikman natin ng tuyo.